Hi mga preni! Ano nga ba ang sikreto ko? Halina kayo at panoorin nyo, and I'm Fanny from Fannie's Cookery. Dalawang piling na saging lang ang gagawin natin today. At sa isang mixing bowl ay maglagay tayo ng one thousand five hundred milliliters of water. Then magtakal din tayo ng one fourth cup of vinegar. Ibabad natin ito sa tubig habang binabalatan para hindi ito mangitim kasi medyo matagal tayo matapos magbalat. At syempre, gagamit tayo nito, food slicer. Pahaba ang ginawa ko sa isang piling na saging. Then ang isang piling naman ay pabilog ang hugis. Ayan, at tapos na itong dalawa at mamili na lang kayo kung anong nais nyong hugis. I-deep fry lang natin ang sliced banana sa pinainit na mantika. One by one lang ang paglalagay mga preni ha. At ito ang sikreto dito mga preni, napaka-importante na meron nito. one cup light brown sugar, one cup vinegar, and one cup of water. Mix to dissolve. Then mag-scoop tayo ng five tablespoons of sugar syrup. Then i-fry natin until golden brown. Remove natin from pan at ilagay natin sa malapad na tray, doon natin palalamigin. At ang tunog pa lang ay malutong na. one hundred percent na tumatagal ng malutong at hindi matigas.